Magandang hapon mga lalabs. Ito yung pinamili ko ng Huwebes sa Puregold. Ayan o. Baon sana namin sa Cavite. Pagdating ko sa Cavite, hindi ko na siya nakita. Yung pala, naiwanan ko siya. Ayan. Hindi talaga ako makamove on. Ayan o. Meron mo isang balot na pansit canton. Tapos, ano, ah, Bear Brand, Greatest, tas ang pita, tapos Lucky Me. O, di ba nakakapanghinayang siya mga idol. Kaya, pagbalik ko kanina, eto na naman yung naalala ko. Sabi ko, pupuntahan ko muna doon. Wala naman masamang magtanong. Yung pala, nakabalot din naman pala siya. Tapos nakalagay sa customer service. Ayan. Tapos, ayan. Pinakita ko sa akin. Ayan. Kinuha ko din. Ayan ang mga lalabs. Kaya maraming salamat sa Puregold at naibalik yung aking pinang-grocery. Thank you, thank you. Ayan, aral din sa atin itong mga lalabs. Pag mayroon tayo naiwan, balikan natin sa pinamilhan natin. Ayan.